Alright, so ayun mga kamigs, may bago tayong pipinturahan na valve cover tayo ngayon. Ito. Yan, sobrang sira na yung pintura niyan. Pipinturahan natin panibago to mga kamigs. Kulay dilaw. So may mga pintura yan oh, yan oh. So ngayon para matanggal natin yan, babaran muna natin ng strip seal mga kamigs. Alright. Tara. Yan oh. Yan, oh. Kamigs. Valve cover to. Alam mo yung valve cover, yung ano ng takip ng makina mga kamigs, yan oh. Ito yung mga butas ng ito. Yan, takpan natin yan para pipinturahan natin ng dilaw. Wrinkle to siya dati, dati. Ngayon, pipinturahan natin dilaw mga kamigs. Alright! So tara, umpisa natin mga kamigs. So ayan mga kamigs, no? Bababara lang natin yan mga kamigs ng 10 minutes para magsialsahan yung mga pinturang naiwan mga kamigs. Katapos niyan, kutkutin na natin. Malambot na yan kutkutin mga kamigs. Tapos, pagtapos natin linisin yan, lilihain natin 240 para ma-primera natin.
Valve cover. So ngayon, hintayin lang natin ng 10 minutes o 5 minutes mga kamigs para magsiangatan yung mga pintura na yan mga kamigs. Alright. Alright. So ayun na nga mga kamigs, yun oh. After 5 minutes, nalusaw na siya ng ganyan oh. Diba? Ayun, di na ta kailangan ng ano niyan. Oh. Tubig lang lagay natin dyan, oh. Ayan mga kamigs. Nagawa ko na kasi, nagawa ko niyan kasi mga kamigs, tubig natanggal ko niyan sa kabasahan. Ayan, oh. Sobrang sakit yan, oh. Kung saan natatanggal yan, oh, nakapatong na lang.
Tapos, lilihain na lang natin kung matanggal yan lahat mga kamigs, diba? Alright. So, ngayon tatanggalin na natin yan. Diba? Power washer to mga kamigs. Tapos, bilis lang yung tanggal nyo. Yung iba nito mga kamigs, power washer. So, sira yung power washer namin. Tingnan mo, power washer. Tubig lang, tubig. Kamay ko lang, oh. Diba? Tanggal siya. Tanggal yan. Tanggal, oy.
Ito may tubig. Alright, so ito na yun mga kamigs. Ito na yung mga kamigs yun, oh. So natanggal na natin pintura mga kamigs. Alright, kasi mga kamigs, maraming nagmi-message sa akin ganito sa page mga kamigs sa akin na paano daw, kasi matigas daw tanggalin yung valve cover niya. Pintura ng valve cover, matigas daw tanggalin. Ngayon, gumagawa ako ng video mga kamigs para pakita ko sa inyo kung paano magbakbak ng pintura ng valve cover mga kamigs na madalian mga kamigs. So ito na yun mga kamigs. Alright. Sa susunod na naman nito mga kamigs, lihain pa natin to. Sa sunod nito, primer, gagawan ko din ng video mga kamigs. I-upload ko rin pagpintura nito. Para makita nyo rin kung paano. Yan. Kasi may mga iba talaga na hindi pa alam na paano tatanggalin yung matigas yung pintura. Titigas talaga itong pintura nito. Lalo na itong mga singit-singit mga kamigs yan. Yung mga ganyan. Yan. Yung may bilog-bilog na yan. Yan talaga pinaka mahirap sungkitin yan sa mga pintura. Yun. So ito lang yung video natin ngayon mga kamigs. Sa susunod nito mga kamigs, pa-primer tapos kulay na tayo. Alright. Yun mga kamigs. Ito na yung request na nag-message sa akin paano magtanggal ng pintura ng valve cover mga kamigs. Alright. Thank you mga kamigs. Sa susunod naman mga kamigs.